Ayan, good evening. Good evening mga idol. Ah, welcome po muli sa ating channel dito sa Uno Online T V channel. Ah, mga idol, ah, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, mga idol, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. Bueno, mga idol, ang paksa ng programa natin ito ay nauukol sa mga pagbati sa aking mga kabarangay dito sa aming barangay, doon sa mga pinalad na mailuklok bilang mga kagawad, mga bagong kagawad at bagong barangay captain nitong aming barangay. Pangunahin ang binabati ko sa programang ito ay ang aming buting barangay captain na si Honorable Fernando Ding Bolo. Shout out sa iyo, Kap, ha? Congratulations at muli ka na namang nailuklok ng ating mga kabarangay. At nawa ay lalo mong pag-ibayuhin ang maganda mong serbisyo dito sa barangay na iyong nasasakupan. Sampo ng iyong mga bagong kagawad na nailuklok ng ating mga kabarangay. Shoutout sa inyong lahat at binabati ko kayong lahat. Congratulations doon sa ating mga bagong nailuklok na kagawad nitong ating barangay sa pamumuno ng ating buting barangay na si Honorable Ding Bolo. Bueno, mga idol, ha, kung kayo'y sakaling nanunungkulan na, kung ano man ang inyong mga ipinanukala nung bago magkaroon ng eleksyon, ngayon kayo nailuklok na ng ating mga kababayan o kabarangay, ay sana ito pa rin nyo ang inyong mga magagandang ipinanukala sa ating mga kabarangay. Upang nang sa gayon, sa mga darating pang eleksyon, ay muli kayong tangkilikin para mailuklok sa inyong kinalalagyan sa ngayon. Pero mga idol, ha, yung mga idol naman namin na hindi pinalad na manalo itong eleksyong ito, ay talagang ganyan lang mga idol. Marami pa namang pagkakataon para maipakita nyo sa ating mga kabarangay ang inyong kakayahan sa larangan ng serbisyo publiko.
At doon naman sa mga nailuklok na ng ating mga kabarangay sa larangan ng serbisyo publiko, sana ay pag-ibayuhin nyo ang inyong uh, kakayahan bilang mga lingkod bayan nitong ating barangay. Lahat kayo na bagong nailuklok itong nakaraang eleksyon ay binabati ko kayong lahat, naway pagpalain kayo ng ating Panginoon sa panahon ng inyong mga panunungkulan. Ito ang inyong lingkod, si Boyet ng Uno Online T V Channel, ay nagpupugay sa inyo at bumabati ng isang magandang gabi. Pero ha, mga idol, ang tangi ko lang may advice sa inyo bilang mga bagong manunungkulan ng ating barangay, kung ano ang hinahanap ng ating mga kabarangay at kung ano ang kanilang mga problema, nawa ay inyo itong matugunan. Bilang tip sa inyo mga idol ha, ng mga bagong luklok, ang hinahanap, pangunahing hinahanap ng ating mga kabarangay ay yung kahit dalawang beses man lang sa loob ng isang buwan, kung paano nila kayong nakikita na nag-iikot bago dumating ang halalan, sana'y muli nila kayong makita na nag-iikot kahit tapos na ang halalan. Di ba mga idol, tama? Dahil tuloy ang pintas ng karamihan sa mga tumatakbo, lalo't na iluklok na, nakikita lamang daw sila kapag panahon ng eleksyon na nag-iikot. At pagkatapos ng eleksyon ay hindi mo na sila makikitang nag-iikot pa. Pero mga idol, sana kung paano nila kayo nakita nag-iikot before eleksyon, ngayong mga nakaupo na kayo, nakapwesto na, ganun din nila kayo makikita kahit dalawang beses lang sa loob ng isang buwan. Di ba tama mga idol? Simple lang naman sa inyong pag-iikot. Aalamin nyo lang mga idol kung ano ang mga problema ng inyong mga kabarangay sa bawat sityo na inyong nasasakupan. Ganun lang kasimple, at yan ang hinahanap ng ating mga kabarangay sa isang nanunungkulan. Tama nga naman na sana eh, palagi niyong iniikot ang ating barangay upang alamin kung ano ang problema ng ating mga kabarangay. Diba? Tama mga idol? Kaya nga itong inyong lingkod eh, katuwang nyo sa larangan ng serbisyo publiko, dahil ako naman ay nasa ating barangay din nanunungkulan bilang lupon taga-pamayapa nitong ating barangay. Sama-sama tayo sa larangan ng serbisyo publiko dito sa ating barangay.
O bueno, mga idol ha, shoutout pong muli sa inyo. Sana kahit papano nakapaghatid ako sa inyo ng magandang mensahe. At kung ano ang hinahanap ng ating mga kabarangay, sana yun ang makita nila sa inyo na ginagawa ninyo. Yung mga magaganda niyong panukala, mga idol ha, gawin nyo at tuparin nyo kapag kayo ay nag-uumpisa ng manungkulan. Dahil yan ang pangunahing kailangan ng isang may tungkulin bilang kawanggawa ng ating barangay. Pero mga idol ha, advice ko lang sa inyo, kapag kayo nanunungkulan na, anuman ang posisyon na inyong hinawakan, hindi maiiwasang babatikusin kayo ng ating mga kabarangay. Kaya ihanda nyo ang inyong sarili kung anuman ang batikos na inyong aabutin sa buong panahon ng inyong panunungkulan. Dahil yan, normal yan. Ang sabi nga, sa sampung mabuti mong ginawa, makitaan ka ng isang pagkakamali, mali na lahat ang iyong nagawa. Di ba tama? Pero ganun pa man, ano man ang makita sa iyong pagkakamali, kung mas higit ang kabutihang ginagawa mo sa iyong barangay, eh baliwala yung mga mali na nakikita nila sa iyo dahil may mga kabarangay ka rin naman na magsasabing marami kang nagawang mabuti. Di ba tama? Kaya nga mga idol ha, sana huwag kayong ma-open sa mga sinasabi ko dahil ako naman isang bilang isang vlogger, eh naghahatid lang ng magandang impormasyon sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa ating barangay, kundi maging sa iba pang lugar nitong ating bansa. Kaya kami mga vlogger, ang layunin namin makapagbigay ng magandang impormasyon sa ating mga mamamayan. Kaya inuulit ko, congrats sa ating mga bagong upong kagawad na nailuklok ng ating barangay ngayong katatapos lang ng eleksyon. Ganon din naman ang aming butihing barangay captain, nakita lang ng mga tao kung gaano kakaganda, kagano kaganda ang iyong serbisyo, kaya mas ipag-ibayuhin mo pa ito ngayong panibagong luklok ka nitong ating barangay. Kaya shoutout sa iyo, Kapa. Ako bilang kasama mo sa larangan ng serbisyo publiko, nanunungkulan ako bilang lupong tagapamayapa dito ng ating barangay. Kaya ang masasabi ko lang sa ating mga bagong upo, keep up the good work. Di ba tama? Pag-ibayuhin nyo ang inyong serbisyo para sa mga susunod pang eleksyon ay muli kayong tangkilikin ng ating mga kabarangay. O bueno, mga idol ha, sana ah, nakapagbigay ako ng magandang impormasyon sa inyo.
O, muli ko kayong binabati ng isang magandang gabi. O, yung mga idol ko dyan, ha? Yung mga hindi pinalad na umupo. Talagang ganun lang. Ha? Try and try. Marami pa ang pagkakataon para maipakita nyo sa ating mga kabarangay ang inyong kakayahan. O, bueno, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ng Uno Online T V Channel. Pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!